Kamusta po kayong lahat? Maraming salamat sa inyong pagdalo sa ating panalangin ngayong araw. Ang ating panalangin ngayong araw ay iniaalay natin para sa ating mga lolo at lola, ang mga haligi ng ating pamilya na nagbibigay ng pagmamahal, karunungan, at gabay. Tayo'y magkaisa sa pagdarasal upang hingin ang biyaya, kalakasan, at kaligayahan mula sa Diyos para sa kanila. O mahal na Diyos, kami po ay lumalapit sa inyo ng may pusong may pasasalamat para sa aming mga lolo at lola. Salamat po sa kanilang walang sawang pagmamahal, gabay, at mga aral na siyang naging haligi ng aming mga pamilya. Hinihiling po namin ang inyong patnubay at proteksyon para sa kanila sa bawat araw ng kanilang buhay. Panginoon, sana'y bigyan ninyo ang aming mga lolo at lola ng kalakasan at kalusugan. Sa kanilang pagtanda, sana'y patuloy ninyo silang gabayan at alagaan. Sana'y palaging maramdaman nila ang aming pagmamahal at pangangalaga, tulad ng kanilang pag-aalaga sa amin noong kami bata pa. Bigyan ninyo sila ng kapayapaan at kaligayahan sa kanilang mga puso. Sa kanilang mga araw, sana'y maging puno ng kasiyahan at pag-ibig ang kanilang mga buhay. Tulungan ninyo po silang makapagpahinga at mag-enjoy sa mga biyayang inyong ipinagkaloob sa kanila. Sana'y palaging maging maliwanag ang kanilang mga araw, siksik sa alaala at ngiti mula sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa aming pamilya, mahal na Diyos, hinihiling namin ang inyong gabay at pagkakaisa. Sana'y patuloy naming pahalagahan at alagaan ang aming mga lolo at lola bilang pagpapakita ng aming pagmamahal at pasasalamat sa lahat ng kanilang ginawa para sa amin. Tulungan ninyo po kami na maging mas maalalahanin at mapagbigay sa kanila sa kanilang mga pangangailangan.
Sa aming mga lolo at lola na maaaring dumaranas ng sakit o kahinaan, ipinapanalangin namin ang inyong paggaling at lakas. Sana'y ipagkaloob ninyo sa kanila ang inyong kaginhawahan at pag-asa, at sana'y madama nila ang inyong pagmamahal at presensya sa kanilang mga oras ng pangangailangan. O Diyos, sa bawat sandali ng aming buhay, kami po ay humihingi ng inyong patnubay at proteksyon para sa aming mga lolo at lola. Sana'y ang inyong pagmamahal at biyaya ang magbigay sa kanila ng kalakasan at kapayapaan sa kanilang mga kaluluwa. Sa inyong mga kamay, kami po ay nagtitiwala at nagpapasalamat. Maraming salamat po, Panginoon, sa inyong kabutihan at awa. Sana'y patuloy kaming maglingkod at magpasalamat sa inyo sa bawat araw ng aming buhay, lalo na sa aming mga lolo at lola. Amen. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa ating panalangin para sa mga lolo at lola. Sana'y patuloy tayong patnubayan at protektahan ng Diyos sa bawat araw ng kanilang buhay upang maramdaman nila ang pagmamahal at pagkalinga ng kanilang pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami pa ang makasama natin sa ating mga panalangin. Bisitahin din ang aming iba pang mga video para sa higit pang mga makabuluhan at inspirasyonal na nilalaman. Salamat po at pagpalain tayong lahat ng Diyos.